Para sa akin yung pinakamalakas na tank ngayong season si Yawi.
Si Yawi.
Si Yawi.
Si Yawi.
Si Yawi.
Kasi galing sila sa champion ng MPL. Mas mataas yung confidence niya tsaka malakas yung aura niya ngayong season.
Grabe yung mga pick-up niya lalo na pag nahawakan niya yung hero niyang Chou.
Magaling siya sa mechanically and as a team player.
Ilang beses na rin siya nag-champion eh.
Mas doon ko nalalabas yung laro kapag siya yung kalaban.
Siguro yung top 3 tank ko sa MPL, si Light, si Owgwen, si Bentings.
Yawi, si Light at si Owgwen.
Yawi, Owgwen, ako.
Si Owgwen, si Yawi, top 3 ko si Chaknu.
Si Yawi, si Light, tsaka si Owgwen.
Si Yawi, si Light, si Rapidot.
Si Yawi, si Perks, tas top 3 ko ako.
Si Light yung una ko kasi dami ko natutunan sa kanya kaya masabi ko siya yung pinakauna. Si Yawi kasi sabi sa akin ni Light, pantay lang daw sila, mas higit pa nga daw si Yawi sabi niya.
Si Owgwen yung pinakamalakas na tank para sa akin dahil ang play safe niya maglaro na aggressive, parang ang hirap i-predict ng gagawin niya. Top 2 ko si Yawi kasi last season napipredict ko na yung mga galaw niya and sa RG, ganoon pa rin. Si Chaknu yung top 3 ko kahit nakakabalik pa lang kasi di mo pa rin mapipredict na kung ano yung gagawin niya.
Tingin ko kailangan pa mag-improve this season siguro si Chaknu kasi matagal siyang nagpahinga sa MPL, so kailangan niya talaga humabol.
Tingin ko malakas pa din si Chaknu kasi hindi naman nawawalaan kung nandiyan pa rin yung gutom.
Feeling ko kailangan niya pa rin magbata kasi marami rin nakahabol sa laro. Marami na nakasabay sa kanya ngayon.
Tingin ko ang kailangan mag-improve ngayong season si Renejay kasi unti lang hero pool niya.
Pagtatapatan ko si Chaknu, siguro yung mga pinractice ko lang din yung mga papakita ko sa kanya.
Gusto ko pang makita yung improvement ni Brusko DR kasi sobrang consistent niya maglaro nung nasa amateur pa lang siya.
Kaya hindi ko nasama sila sa top 3. Yung top 3 na pili ko is sobrang aggressive. Play safe siya maglaro.
Pinaka gusto ko makalaban siguro si Owgwen kasi last season hindi kami nanalo sa kanila.
Mas exposure lang ako ngayon kaya nasama lang ako sa top 3. Yung mga na-improve ko talaga this coming season yung disiplina talaga.
Siguro kaya nila ako nasama sa top 3 sa pagiging Franco user. <laughs> Mahilig tumiktok sa Franco yung first skill flicker. Hindi lang kasi ako malakas eh.
Tingin ko yung lamang ko kay Yawi at kay Perks yung experience ko sa MPL.
Si Owgwen hindi ko siya nalagay sa top 3 kasi naglalaban sila ni sa akin para sa akin si Light tsaka si Owgwen. Sobrang match silang dalawa. Mas naging impactful lang sa akin si Light dahil halos kapareho siya ng hero pool.
Sa tingin ko lamang ako sa mga ibang roam this season kasi nung last season kabado ako and ngayon feel ko malalabas ko na yung full potential ko.
Magagamit ko rin yung experience ko laban sa kanila kasi nakakalaban ko na rin sila dati pa and parang alam na rin yung gagawin ng bawat isa sa amin.
Yung gusto ko makatapat pa rin si Yawi. Former teammate ko siya, tas hindi ko pa siya nakakalaban sa role ko na roam.
Mas nilook forward ko pa si Yawi kasi gusto kong ma-check yung laro ko kung kamusta na ba ako, nasang level na ba ako.
Para sa akin si Light kasi sarap niya kalaban tsaka katapat na challenge ako lagi pag RSG kalaban ko.